Yun, alright. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Ano, Biyernes Santo, papunta kami ng ilog. Bali, tradisyon na po itong pagpupunta namin ng ilog. Every Biyernes Santo po, pupunta kami yan. Sama ko si Brad Ontik. Antay lang namin yung Brad namin. Ito, may mga prepare na kami. Ayan. Salamat pala kay Brad Disin, founder ng Calagbangan Chapter. At natimingan namin na ano, ayan. May nag-sponsor, salamat sa sponsor. Ayan.
Ang gatas ni Kabo, sa mga gatas sa kuling nga.
Oh. Kasama namin sa ano. Papunta po kami ng ilog ngayon. Ngayong araw. Alright, kita sa mga gusto pong pumunta, habol na lang po kayo. Alright? Long live. Yun, dito na po kami sa ilog, eh, no? Ilog ng Sabang River. Yan, sa mga gusto pong mamasyal dito ngayong Friday, Biyernes Santo, yan, libre lang po dito, walang bayad. Magdala lang kayo ng sarili nyong mga inumin at pagkain nyo. Wala ditong mabibilhan. Pero mayroong bangka, pwede kayong bumili sa kabilang ano, kabilang ilog, ay sa kabilang
Dai.
Ayan o. Yan. Napakaganda ng ano. Yan, riprap na yan oh. Yan, every ano, every mahal na araw, Good Friday, nandito po kami. Bumababa kami talaga dito. Tradisyon na to eh. Ganitong ano, ganitong kamahalan. Mamaya alas 3, akyatan na, then magpuprosesyon. Ano?
Perkulis tika titira ka suod ma.
Oh, eh. Sarong smell dyan, sarong long live, sarong long live. Video yan ha, video. Ay, siram sana.